Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ito na yata ang pinakamahal na pinabuild sa akin ng ating customer. Nagkakahalaga po ito unit na to kasi utang to eh. <laughs> Nasa mga 50,000 pesos po. Pero paalala po, hindi pa ako expert o hindi pa ako napagtapos ng mga electronics o mga programming, engineering, hindi po. Sinishare ko lang po itong na-experience ko nito. Kukwento ko sa inyo ito pa lang mga bagong mga unit, ang hirap ito installan ng ADOPISOFT na program. Unang-una, magkakaproblema ka dito sa port. Kasi tingnan mo, 'di ba yung regular natin na LAN port is walang ganito 2.5G, ito 2.5G. Pag ginamitan mo siya yung OVA na installer ng Ado, hindi niya ma-detect ito. So kailangan ka meron kang gagawin diyan. So ang ginawa ko mga kaibigan is nag-download ako ng pinaka-latest na latest na installer ni Ubuntu, yung 22. Tapos doon sa command, doon kayo sasabit sa pag-install niyo sa program ni Ado, kasi pag i-as is niyo ito, kasi dito di ba? Tingnan niyo dito yung mga command ni dito kayo sasabit diyan banda. So may ginawa ako diyan. Hindi naman ako eksperto, so ginawa ko, nag-experiment ako, ayun, nag-success naman. So kaya ito na-install ko. Akala ko magbibili pa ako ng PCIe para doon ko ilagay itong mga ganito. Tingnan niyo, meron akong maraming mga USB to LAN kasi kala ko bakit ayaw. Pero kailangan niyo pa rin ito USB to LAN pagka nagbagong install kayo ng Ado para ma-detect yung LAN port yata para maka-set up kayo ng VLAN dito. So sa awa ng Diyos, yung ko, yung 2 days ko itong 2 days ko itong in-experience, pinag-aralan. Pero yun, nagpatulong din ako sa admin sa Ado. Nagsuggest sila ganito, baka may mali daw akong ano. Pero ito, self-discovery ko lang.
Ito talaga, ito, dito, dito banda, dito, ito. Dito. Para bang self-discovered ko, uy. Yan pala ang problema. So, ayun, nag-success siya. So, ito na po yung ano, yung build na ano, na na-build ko na pinakamahal. Ayan. CPU speed 2500 times 20. 20 po ang CPU niya. Tapos ang nilagay ko 32 gigabit na ano, GB RAM 32. Tapos itong processor niya is 13th gen to, yung pinaka-latest talaga kasi pangmalakasan to eh. So yan, naka-install din. So yan ang temperature niya. Ayun, tuwang-tuwa si ano nito, si customer. So ayan o, na ano na, nag-active na yung ano VLAN. At saka itong klase na ano na board, meron siyang built-in na wifi pero tino-turn off ko. Oh. So ayoko gamitin yung ito built-in niya na wifi, ayan oh. So ma-detect pa rin yan ni Ado. So salamat sa customer ko na nagtiwala sa akin. Ako pa ang pina-pick up nito. Tapos generous naman si ano, si customer, pinakain ako sa tuna-tuna. Aba, syempre nag-order talaga tayo ng mga mamahalin na pagkain doon. Pero walang pork. Okay, chicken at saka ano lang, isda. Kasi alam niyo na, magkaedad na tayo, bawal na po yung pork. So ayan. Tapos yung ano, yung SSD, naka NVMe po siya. So kung pwede po kayong mapalitan yung ano, yung mini PC niyo or PC niyo ng NVMe, mas maganda kaysa SSD lang, SSD or yung M.2. Mas maganda si NVMe, mas mabilis po siya mag-process. Yan o, halimbawa mag 10.0.0 ako, 10.0.0.1, ayan. Oh, ang bilis, di ba? Ilang seconds lang. Ano na, napakita na agad yung ano. So, wala naman akong gaanong ano, ano bang mai-review ko dito? Basta ito lang, kung kailangan nyo ng tulong sa pag-install, kasi sasablay kayo talaga dito. Pag sasablay kayo dito, sablay din kayo dito. Dito. May nagsuggest sa akin na lagyan daw ng USB to LAN, ng ganito. So, ang problema, ayaw pa rin ma-detect ito.
Yan. So ayaw pa rin ma-detect yan. Kaya pero kung ano, kaya nyo ano, ma-explore lang din kayo. Pag napagana nyo ulit, yung mga suggestion nila na magkabit ng ganito, okay lang naman. Pero sa akin, yung experience ko sa like what I said, hindi pa ako eksperto, yung sa based on my experience na po. Na-experience ko po kasi yon 2 days kong ano, 2 days ko itong binibuild, pinag-aralan, kaya sa wakas nakuha ko na rin. Ayan, ang ganda oh. 20 CPU. So magkaalaman to, mai-deploy yata ito bukas o sa susunod na araw. Burn test mo muna ito, burn test. Ayan, tapos maka-auto select to. Okay na okay. So maraming salamat po sa ano, sa inyong panonood, at kung nakatulong po ito yung sharing ko, actually wala namang gaanong input kasi magagaling naman kayo. Pwede kayo mag-message sa akin sa Facebook, Ronilo Diayon. Okay? Or pwede rin kayo mag-order sa akin ng mga Subvendo. Ayan, yung mga Subvendo ko. Naka AutoCAD na po ito. Pwede kayo mag-order sa akin. Murang-mura lang. So, maraming salamat po.